Sorry. Oh, buti sinabi mo. Oh, sige na. Survive. Dapat survive niya, survive. Oh. Oh, dapat dito ganun, no. Doon siya nadali. So, ano na yun, no? Matanda na ba? Bata pa yata eh. Oh, yan, yan. Gumagalaw na, oh.
Kaya pa yan, kaya pa yan.
Kaya pa yan. Sige, sige. Oh. Oh.
Bomba, bomba.
Dapat ano, pati yung bunganga niya, sisipsipin yung tubig. Ay, yung ano. Oh. Oh. Tagal. Oh, yan. Yan, nadali. Baka sakali, oh, yun. Lumalabas yung ano.
Hindi, kaya, kaya pa yan.
Lumalabas yung tubig. Oh. Oh. Oh, yun. Yung ano na. Okay na.
Isa pa, isa pa!
Okay na, isa pa. Isa pa, isa pa. Dapat ano yung ano. Yung bunganga, higupin muna yung tubig.
Hindi, tama yun. Tatagilid dito.
Oh. Parang nangitim kasi mukha eh, oh. Kaya nga eh. Oh.
Hirap na, puta, kasama nyo.
Pumasok kasi sa loob eh. Talagang delikado pala yung ano na yan eh.
Di pa naman kasya dito pa, oh. Pag
Doon sa ano, dyan oh, sa ano na yun oh. Yung may tabla na yun oh. Doon siya sumuot.
Hinigop.
Oo, hinigop siya doon. Wala yata. Sige pa, sige pa.
Tumawag ka ng medic din.
Oo, wala yata medic dito eh. O isa, baka malaglag din isa dyan.
Kaya, kaya, kaya.
Yung hinimatay, baka malaglag dyan, oh. Yung iba, binibitin yan eh. Oh. Sige pa. Oh, grabe. Kulang.
Wala.
Parang gumagalaw siya eh. Baka kulang sa ano pa yan.
Saan po ba?
Yun oh, dun sa na ano. Doon oh, sa gilid.
Ah.
Yung may tabla na ano, may tali. Ay, pa yan.
Kanina eh, oh, diba?
Matagal po ba nalunod?
Ba't madapa talaga?
Hindi ko kasi kanina kasi ang dami nang nakatanaw dyan eh. Yung pala, ano na yun.
Kailangan rin mga bantay, dapat may bantay dyan eh.
Oo, dapat may bantay talaga.
Tingnan mo kaya.
Oh, wala na oh. Parang wala na nga. Kawawa yung ano, yung asawa siguro.
No.
Parang wala na. Parang
Ang dami nang ano.
kung oh.
Eh, malakas talaga yan kasi. Ay, ikot yan eh.
Pahigop oh.
Ikot mo, medyo yan. Ay, sino ba?
Nangitim na yung mukha eh.
Sino may bakal yun eh.
Paano yan pag nangitim? Di ba pag ganyan?
Parang wala na, parang sana masurvive pa siya. Kawawa naman, kawawa yung ano.
Sana may marunong.
Asawa niya siguro yun.
Oh, yung ano
Ito, marunong siguro ito.
oh, yung isa no. Medyo ano, medyo
Dapat yung lifeguard mag ano.
Iyaw daw yung kanina eh.
oo nga eh. Oh.
Lifeguard dapat yan.
Eh wala yata <laughs> lifeguard eh.
Eh, putang ina, nakakatakot.
Wala yata lifeguard eh. Oh.
Ito na nga yun, ano.
Oh.
Hindi yan, mali ko. Founder.
Nag-ano?
Iyaw, laging.
Eh, lasing nga pala eh.
Baka lasing, oo.
Hindi, hinigop talaga ito ng butas dun, oh, yun, oh, yung bakal.
Oh, kasi yung papasok dito yun eh.
Ay, nasuka siya eh, oh.
Ay, oh, meron na, baka ano na. Baka makakasurvive siya.
Hindi, kinamasa yung ano eh.
Oh, nangitim kasi mukha eh.
Diyan pa naman tayo bumaba. Diyan kami bumaba kanina.
Dami dito naman yung tubig niyan eh.
Mas ka dyan, mas ka dyan.
Sige, sige. Oh, kawawa. Oh. Oh. Iyak.
Saan ba siya? Dito, tay?
Yun, sa may tabla na yon. Tinanggal mo na yung tabla bago ano siya. Kasi hindi mahugot, nakaharang yan. Doon sa tabla na yon.
Lasing. Lasing yan.
Oo. Baka nga, akala siguro hindi siya hihigupin diyan. Hindi ba sinasabi kaya? Dapat sinasabi na may ano diyan eh. Wala na eh.
Ayan na. Natin ko daw.
Wala na. Kanina pa yan, wala na. Baka, oh, oo.
Bugbog na yung ganito niyan.
Mahirap yan, baka nabali pa yung ano yan.
Shoutout, seminar ha.
Delikado rin pala dito. Delikado rin pala rito. Ayan na. Ayan na yung ano. Oh. Wala na, itatakbo mo sa ano yan. Dapat unahin mo na nila dyan yan.
Yes, ano ba yan?
Oh, yung ano niya. Kanina pa yan eh. Oh, wala na. Oh. Wala na yan. Mukhang ano na. Oh. Wala na.
Ay, pangat pa lang siya.
Pauna yung ulo eh. Hinugot lang siya eh. Nauna ulo. Eh, hindi nila basta mahugot kasi nakaharang yung ano.
Malakas talaga pressure yun eh, oh.
Oh, saka yung tabla nakaharang. Hinila mo na nila yung tabla.
Ang hirap yun.
Oh. Ang kaganapan dito. Wala na, baka hindi na yan ano. Kanina pa eh.
Sana dapat.
Oh, mga 10 minutes yan, ano na yan, buhay dapat yan eh.
Where's the park?
Yun oh, sa may gilid na yan oh. Yung may tali, tapos may tabla na yon.
Sino nakakita? Sino nakakita?
Sila na suro kanina. Kasi nung pumunta ako dito, ang dami ng tao eh.
Saan ba nalunod? Diyan lang. Doon daw po.
Nahirapan nilang hinukot kanina.
Yung sulok lang na yan.
Yun, doon sa taas, sa taas.
Hindi doon pa
Ayun oh, yung may tali na yon. Wala na talaga.
Siguro kanina pa yun nandyan.
Oh, wala. Nangitim na yung ano eh, oh. Oh, iba na yung kulay niya eh.
Sabi kayo dyan, walang hangin,
Oh, wala na. Oh, no, ang dami pa tao.
Ano, dito ba galing o doon?
Doon, sir. Doon sa may ano na yan. Yung tabla na yan, oh.
Ay, tabla na yan. Ay, babaw naman yan, di ba?
Oh, di hinugot yung ano. May ano yata butas. Oh, tapos ang nangyari, yung ulo yung nauna.
Hindi yan, nabagok yan.
Eh, nakaharang yung tabla na yun, kaya ano, hindi nila mahugot. Wala na, oh, nangitim na. Nangitim na yung mukha.
Hindi, ibig sabihin, hindi napansin nila.
Baka hindi nga ano eh, baka oh, baka nakita na lang yung paa.
Oh, hindi napansin yan. Oh, baka.
Naka ano. Kasi wala na, oh.
O, sinusurvive nila, oh, wala eh, oh.
Wala, oh, kanina pa yan.
Eh, di, ibig sabihin kanina pa.
Hindi, itong pagsusurvive nila kanina pa, 10 minutes na suro.
Dapat ano yan, wala eh. Wala na, oh. Oh.
Tataka ka. Saan ba yung galing to?
Doon sa ano na yan, doon yata naligo.
Ano ba yun? Malalim ba yun?
Oh, doon, may papunta yata doon na malalim yung talaga yun.
Malalim ba yun?
Malalim. Yung butas na yan, may butas yata ito papunta ron. Una ulo eh. Kasi hinugot nila eh. Papasok doon sa ulo. Ayun, wala talaga. Wala. Oh, wala na. Oh. Wala na yan.
Ano ba yun? Lalaki, babae?
Lalaki, sir.
Lalaki.
Oo, sir. Wala na, wala na, sir.
Kaawa na.
Oo, wala na. Umiiyak na yung ano, yung babae, yung asawa niya yata.
Wala na, oh.
Oo. Wala na.
Malulunod mo na doon, oh.
Wala na, buhay na. Yung asawa, umiiyak na yata.
Malalim ba yun?
Doon, sir, oh, malalim doon.
Ito, mababaw to.
Baka dito malalim din yan, pero hindi kasi hugot kasi aanod ka lang dyan.
Hindi, ibig sabihin, doon siya nalunod.
Oh, yung ano yan, may papatok kasi doon sa dyan daw yata.
Ay, di ba dadaan mo lang dito, hindi
Ah, dito.
Oo, may daan na paano dyan.
nakita?
Doon siya dinala.
Oo.
Hindi, siguro yung kanina pa yung nandun nyo. Wala pa madami Hindi, may dumaan pa nga dun eh.
Oo. Maaari nga kanina pa yan eh.
Sabi, ang lalim mo daw dito.
Oh, survive niya, oh.
Saka hindi, may tabla daw kasi.
Oh, may tabla kasi doon, tinatanggal nila yung tabla bago nila na hinugot yung tao. Ayun yung tabla na yun, oh. Parang yan yata harang eh. Harang yata yan eh. Ayun yung tabla yun, sir, oh. Yung may tali.
Kasi kakaalis lang namin dito kanina eh.
Oh, may tali.
Ano na yan? O, doon yun, yung bago nila natanggal yung tao, tinanggal mo nila yung tabla.
Pero wala pa akong nagkakaganito, wala pa nagkakagulo.
Hindi, meron kanina, nagkakagulo na. Hinuhugot na nila.
Di kakaalis lang natin dito, Malu.
Kanina, nagkakagulo na sila dyan. Ang tagal na, kanina pa yan.
Hindi, ibig sabihin, paano lang nakita nilang may nalulunod?
Baka yung ano, baka yung paa ang nakita nila kasi, oo, ba.
Ah, nakita yung paa na
<laughs> Na,
simula galing dito, papunta dyan.
oo, oo. Hinugot na nila dyan.
Kasi nagtataka ako, hindi malulunod yan dyan.
No, doon yun, sir. Doon, doon. Pumasok doon.
Oo.
Pumasok siya doon.
Pumasok, ano.
Oo, oo, oo.
Eh, kuya, nakainom din daw yata eh. Nakainom.
Ah, yun lang. Oo, yun yung ano doon.
Siguro packet siya dyan, pag umikot siya nun, oh, umiharang na yung kasi, tapos dito yun.
Oo. Oo.
Ngayon, may mga bato-bato dyan, hindi kasya yung, ano, yung katawan dito.
Kaya nga eh.
Pero kung kasya yung katawan, dito lang siya lalabas, di ba?
O, dyan lang, oo.
Eh, lutang yung paa niya kanina paghila eh. Ibig sabihin, ulo yun na ano.
Pumasok doon, no? Uloy na una.
Tsaka matagal na siya doon.
Oo.
Matagal na na-stuck sa doon,
Matagal na, oo.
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 Uloy na una. Wala, wala na, oh. Wala na, kanina pa yan. Wala na yan.
Wala na, oh, may na yung kamay eh.
Wala na yan. Oo. Wala na yan.
Ayaw pabuhatin na nga po.
Wala na, wala na yan.
Ito galing.
Oo eh. Nandun galing eh.
O, doon is...
Nag-ihaw daw eh.
Oo.
Doon
Oo. May mga nahigop siya.
ay malakas talaga pressure nun tayo kasi dito galing yung tubig eh.
Oo.
Eh, malalim ba yan?
Yun sa gilid, sir.
Hindi, ay yung pressure lang doon.
Yung gilid na yon.
Dito galing.
Ay, sinusunod ko nila eh.
Oh, wala na, wala na, oh. Wala na yan. Kanina pa yan eh.
Kasi lahat punta dito yan. Lahat ng pressure dito lahat.
Oh. Oh, wala na. Wala na. Oh.
Ilang ano na yun.
Oo. Baka 15 minutes na yan eh. Oh. Wala na, wala na. Oh, wala na.
Wala na, wala na.
Ano na? Ano na yung mama? Pagod na.
Siguro sobrang tagal niya ron sa loob, ano?
Pwede, pwede, pwede po, siguro.
Sobrang tagal niya.
Kung saglit lang niya naiahon, baka maaari pa yan.
Oo, mabubuhay yun.
Oo. Wala na, oh. Kawawa. Oh.
Malalim siguro yun.
Yan, sir, yung alam mo yung mga kahoy na yan, yung may tabla.
Oo.
Yun, doon siya po sumuot.
Doon siya galing.
Oh, doon siya sumuot. Sumuot doon sa may semento na yan.
Tapos, hindi siya maka, ano,
Oh, wala na, hindi na siya maka, ano. Kaya nung ano, nakita namin, hinihila siya. Hinila mo na yung tabla. Bago siya.
tabla, oo.
Oo. Bago siya. Wala na. Oh. Wala na talaga.
Wala na, oh. Parang babae.
Lalaki, sir.
Lalaki.
Oo.
Kulay pink yung shirt ko, eh.
Lalaki, sir.
Lalaki ba?
Lalaki po. Wala na talaga. Kawawa naman.
Naawa na.
Nakakaawa, oh. Happy-happy lang. Tapos napunta sa ganun, sir, oh.
Hindi, talagang, ano,
Wala na, oh. Pagod na yung ano. Pagod na yung nag-ano. Wala na, kanina pa yan eh. Oh, wala na. Saglit lang yan kung ano.
ano, saglit lang.
Kung saglit lang na nalunod, ano yan, madali lang yan, survive yan. Ano? Ilan na yung nag-ano sa kanya, oh.
Pero ano, parang babae, oh.
Lalaki po.
Lalaki.
Oo, sir, lalaki. Tatlo na, pangatlo na yung nag-ano na yan eh. Ah, wala na.
Ay, siguro, ang babaw nung,
Wala. Kaya nga po eh. Pero diyan kasi malalim dito.
malalim ba yan?
Oh, yun oh, banda diyan. Yun oh, yung ano na yun, may kahoy doon. Malalim doon kasi may papasok doon sa tubig, papunta diyan, oh.
Tatako.
Oh, yan.
Diba?
Wala.
Kung lampas tao eh, malulunod ka eh.
Kaya wala na. Wala na talaga. Oh, wala na. Oh.
Wala na oh.
Kanina pa yan.
Oo eh.
Oh, pagod na yung mama.
Pagod na yung ano oh.
Oh, kanina pa yan, sir.
Ano yun, naka-live yan?
Ah, hindi, ano to, sir? Ano lang, video lang. Walang signal dito.
Kaya wala ba signal dito?
<laughs> Ah, ano lang, video lang muna.
Naka-live lang yan. Video nga, naka-live.
Oo. Oo. Yan. Wala na talaga.
Kawawa na.
Kasabay natin na silang nag-ano kanina. Kanina, yung ano, babaeng kasama. Kasabay namin sila nagbayad dun sa ano kanina kanina.
Oo. Wala na talaga.
Ngayon yung nag-aano, nagpa-pump. Kasabay namin sila nagbayad kanina.
Kawawa naman oh. Paano lang nakita yun?
Baka, eh, siyempre maraming naliligo dyan, sir. Nakita nila suro.
Yung paa, ulo, paa.
Oo. Paa po. Oo. Kasi hinugot siya eh. Hinila yung paa niya palabas eh.
Oo.
Nauna ulo kasi.
Hindi dito galing talaga.
Hindi. Diyan, sir.
Ah, doon sa kabila.
Diyan. Tapos siguro nahigop papunta ron. Eh, hindi na siya ano, hindi na siya nakalabas. Wala na oh.
Oo, kanina pa.
Kanina pa yan. No? Mga 20 minutes siguro yan. Wala. Eh kung totoo, baka 5 minutes yan. Mabilis lang, 10 minutes. Ano?
Wala pa kasi nadating na ano, ambulansya.
Oo.
Nakakaawa naman.
Kaya nga eh.